So this is our lakatan na tinanim nung I forgot. So ang problema natin ngayon is magsa-summer na. Well, October pa since nung huling umulan dito. And nag-ready na rin tayo ng ating drum. Diyan nakalagay yung tubig. Pero ang ginawa natin, ang problema kasi pag sobrang dry yung lupa, uh, umaagos lang yung tubig pag dinidiligan. So hindi siya nagpe-penetrate hanggang sa ilalim. So ang ginawa natin is itong dito sa may bandang itaas bago bumaba yung lupa pa ganun, uh, nilagyan natin ng hukay. So pagkatapos natin nilagyan ng hukay, uh, nilagyan natin ng damo para maging sil- magsilbing mulch para hindi madaling matuyo yung tubig na dinidilig natin. So ang purpose ng butas is para tumambay yung tubig doon, hindi umagos and mag-penetrate diretso sa ilalim ng uh, puno. So lahat yan nilagyan natin, nilalagyan natin lahat. And baka mag-grass cutter pa ako kung kukulangin itong mga damong tuyo, gagawin nating mulch. So napaka-importante ng mulch ngayon. Itong dito sa may lower part, dapat tumalagyan din. So napaka-importante ng mulch ngayong summer. Uh, we're expecting na baka mga June or July pa yon uulan. Ito, ito yung ating kalamansi. So may butas din siya doon. Diyan natin nilalagay yung tubig pag nagdidilig. Kung mapapansin nyo, basa pa siya oh. Ayan oh, napakaganda pa ng moisture. Basang-basa. The problem is may mga anay. Pero hindi naman niya makaka-apekto rito sa ating kalamansi. Medyo hindi lang natin yung ginagawa sa ating coconut. Especially pag may bunot pa o batang-bata pa yung nyug, eh inaanay din. Kasi ang mga anay ngayon na naghahanap sila ng moisture. So mababang mababa ng moisture since very dry na ang environment. Kaya uh, dyan sila pumupunta. Ito, so hindi pa natin nalagyan. Pero kung mapapansin nyo, basa pa siya. Basang-basa pa yung lupa. No? So ang nilalagay nating tubig dyan is only mga one gallon. So ayan pa yung iba hanggang doon sa may likod ng puno, hanggang doon sa bakod, hanggang pababa. So that's it for now. Thank you for watching. Bye bye.